So ito mga idol, meron tayong ano mga idol na ito, mag-invest tayo mga idol. So ito ating mga alaga mga idol dito. Meron tayong alaga ito na pato, manok, pabo. Ayan. May pabo sa ilalim mga idol. Ayan, pabo. So ngayon mga idol, malalaki na sila. So di na kailangan ng kulungan ng ganito kaliit. So ngayon magpapagawa tayo mga idol ng ano, kanilang kulungan dito. So ngayon, ako nagpapakuha mga idol ng ano, kawayan. Are. Ayan, may kawayan tayo pinakuha dito. Ang iba mga idol nasa baba, sa baba pa. Pinahakot pa nila Angeline at ni ano, yung magkapatid. Ayan. Yan po ang gamit, gamit natin pangkural. Para di makalayas mga idol natin mga alagang pato, pabo, manok. Kailangan meron talagang chicken fence yan. At magawa din tayo dito ng kubo din na mas malaki dito mga idol. Para naman meron silang kanlungan at maitlogan. Ayan. Yun ating ano ngayon mga idol. Investment. Ayan. At yan. Ay, hinila mo na lang.
Mm.
Kalakas mo talaga. Ang lupit. Yung isa, halhal yan. Yung pinakamalaki. Ha? Ah, meron isa pa doon? Ilan kayang buo na yan? Ah, yung isang buo. Buo din yun, ano? Bigat niya na. <laughs> Di mo na yung isa. Hmm. Tibay ang mga body. Kahit mga babae ang lalalakas.
Sa kahan.
Yan mga idol, naghahakot mga idol natin kawayan. Talagang pihanga sa mga katulad din ng babae. Talagang malalakas. Kita mo rin mga kawayan are. Ay isa lang aking binuhat na re. Are lang ang mga idol aking binuhat na re. Are, are. Ito. Lahat na yan sila na lang humakot niyan. Bale limang puno yan ay pinaghati-hati lang. Kasi hindi kaya pasaan niya papunta dito kasi sobrang haba. Hindi makaliko dyan sa mga daan kapag may mga kahoy, may mga sagi, may niyog, hindi makaliko. Kaya pinaputol ko na lang, pinahati ko na lang para maluwan na maghakot. Ayan. Ang haba pala niyan. Yan, pinakamahaba. Ayan. Nakarating na lang. Kumpleto na, kumpleto. <laughs> Ayan, pinakamahaba pala eh. Ito. Walo. Ang dami. Isang kubo na ito. Isang kubo na.
Wala pa ano pa.
Are.
Lupa.
Hmm.
Ano kaya na?
Yun na.
Tigo na.
Ah, bibigyan tayo ng ano, hati na kaya ang dalawa. Hindi na naman pabayad si Ramil eh. Bibigyan ko lang ng pato pag ano. Marami ng pato. Mga idol, aking naghahakot ng kawayan. Salamat sa inyong dalawa ha. Thank you, thank you so much. At shout out pala kay Ramil, salamat sa pagputol sa kawayan. At ito hindi ko na pinatagal, agad kong biniyak-biyak mga idol ang mga kawayan mga idol, upang sa ganon mabilis at matapos agad mga idol ang aking paggagawa mga idol ng uh, pins mga idol or tangkal ng aking mga pato mga idol. At kailangan tapusin mga idol sa araw na ito mga idol, kasi bukas mga idol iba naman na aking gagawin mga idol. Hindi ko naman ito malilingilan mga idol kasi maging busy naman ako mga idol sa construction mga idol, kasi meron ako mga kontrata mga idol. At shout out pala sa aking mga client. Pasensya na po kayo sa paghihintay, medyo matagal po tayo, pero huwag kayong mag-alala mga idol, konting tiis lang po at huwag lang po kayong mainip at pagbibigyan ko po kayong lahat. First come, first serve po tayo. Ano po? At kita nyo naman, ito aking ginagawa mga idol sa sarili mga idol. Talagang aking dinalas-dalas na ito mga idol. Kailangan matapos ko mga idol sa maghapong ito mga idol. Kasi bukas mga idol, iba naman ang aking ruta mga idol sa aking project mga idol. Sana po ako inyong maunawaan sa lahat ng aking mga kliyente. Salamat po sa inyong uh, paghintay no, sa akin para uh, magawa po ang inyong pinapagawa sa akin. Salamat po sa inyong uh, tiwala mga idol. Yaman ko po ang inyong tiwala. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mga tao nagbibigay sa akin ng project. Malaking tulong po sa akin mga idol yung inyong mga tiwala. At ako po ay nagpapasalamat no sa ating Panginoon. Unang-una, siya po ang nagbibigay sa akin ng kalakasan, kalusugan at talento. At iniingatan niya ako araw-araw sa aking ginagawa doon sa aking trabaho. At ito na po mga idol, tapos na mga idol ang aking ginagawang uh, kural or tangkal ng pato mga idol. So agad naming hinuhuli mga idol ang mga pato at aming pinapasok doon sa loob mga idol. Hindi ko na pinapakita sa inyo mga idol nung ako yung nagawa mga idol ng uh, pins or tangkal ng aking pato kasi nag-aulan-ulan mga idol nung time na yun mga idol. Eh baka naman mabasa ang aking cellphone. At least mga idol, napakita ko sa inyo ang itsura mga idol na aking ginagawa mga idol. So ayan mga idol oh. Ganyan lang kasimple mga idol. At least hindi sila makakalabas dyan kasi kapag nakalabas sila at makapunta sa iba, ay baka angkinin or kanyahin na. <laughs> Charot. <laughs> Joke lang po mga idol ha. Ayan. So yan mga idol, aking mga pato mga idol. So dati mga idol marami yan, pero naunti na ngayon mga idol kasi ay, alam mo na, maraming may-ari kapag malaki na. Kapag maliit pa, iyo pa yan. So ngayon mga idol, nakaisip ko mga idol na ito ang tama mga idol. So kailangan lagyan talaga ng bakod or ikulong para walang ligalig. Ano po? At ari pala mga idol, ang aking katulong mga idol si Kuya Siki. Umaga at hapon mga idol, siya po ang aking katulong mga idol sa pagpapakain mga idol ng aming mga alagang baboy, manok, pato at pabo. At hanggang dito lang mga idol, magtatapos ang ating video. At para sa hindi pa nakakilala sa akin, my name is Michael Gukong. Thank you for watching. Follow for more.